Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, ah, ngayon pag-uusapan natin yung ah, isang pabahay ng gobyerno na under D S U D naman po, kung saan ho nakatayo yung mga pabahay na to na alak, mala condominium yung design niya. So, mga high-rise building po ito. At ah, saan ba meron itinayo yung gobyerno natin ah, na under D S U D na pabahay ng gobyerno, na ito naman ay ah, medyo may kataasan ang bayad kumpara sa pabahay ng N H A. Pero parehas lang silang ah, pabahay ng gobyerno. Okay, so ito yung listahan natin. Napakadami nito usually, oh. Nagulat din ako, ang dami-dami. Ayan, oh. Ganun kadami yung mga pabahay na itatayo na under D S U D dito sa ating bansa. So una, Quezon City, no? Merong itatayong condominium doon na pabahay ng gobyerno na under D S U D. Pangalawa, Caloocan City. Ah, pangatlo, Camarines Sur. So Bicol. Ah, pang-apat, Salaan, Zamboanga City. Tapos, syempre, meron dito sa Naic, Cavite. Yung minsan, ah, napasyalan na na rin natin yon, yung ah, condominium design na pabahay ng gobyerno na under D S U D. No, yun na yung mga meron ng, ah, ibig sabihin, may mga nakatayo na. So, mga gawa na halos, no? Bali, ilang ah, syudad na ito? one, two, three, four, five, no? Na syudad na yung nabanggit ko. Tapos, ito naman yung mga ongoing na gagawin pa, na naka-schedule na gawin. Dito din lang yan sa atin. <laughs> Wala sa abroad <laughs> para sa O F W. So, mga condominium style. So, ito yung mga ongoing, ha. So, hindi pagkasunod-sunod to ng mga lugar, ng mga bayan. Pero, dahil sa dami nga, ay, nandoon pa yung sa kabila yung ano natin, no? Kulang to eh. Meron pa doon sa kabilang listahan. Pero, usually, banggitin ko na rin yung uh, nandito na sa listahan natin. Ito yung sa Palayan City, meron doon. Uh, Nueva Ecija, mga ongoing. So, ibig sabihin, uh, tatayo. Um, di lang natin alam kung uh, nag-umpisa na yung pagtatayo ng pabahay doon ng gobyerno na malang condominium yung design. Nueva Ecija, Isabel, Isabel, o Isabela, Isab, Isabela, Iligan City, tapos uh, Isabela, San Fernando, San Fernando City, siyempre Pampanga, Candaba, Pampanga, So ito yung mga ongoing ha, ibig sabihin mga tatayuan pa lang. O baka may mga nakatayo na. So baka mga patapos na itong mga pabahay na to. So Bocaue, Bulacan. Meron din, dami na oh. Ah, uh, aywan ko kung may lugar na Alitatag, Batangas. So meron din nung itatayo doon na pabahay ng gobyerno na under D S U D na ayun, high-rise building yung pagkakagawa. So parang room by room, parang katulad sa ibang bansa, parang katulad ng uh, Korea na parang high-rise building siya na per kwarto. Parang ganito rin usually. Ang kanuhan lang yung pinataas. Pero ganito rin yung pagkaka ano nung bahay nun. Ang kainaman lang nito, merong uh, house and lot. Ayun, eh, wala. Pagka sa second floor ka, siyempre, <laughs> wala kang lupa kasi yung pinaka sahig ng second floor yung uh, tinutungtungan mo. Ah, uh, ito, Minalin, Pampanga. So, di ko sure kung may uh, lugar na ron. Pero based doon sa nakuha nating uh, information, may kasamang lugar na Minalin, Pam, uh, Pampanga. Tapos ito, Tanauan City, Batangas. O, alam ko to, may Tanauan. <laughs> Kasi nakakapasyal tayo doon, papunta sa Tanauan, Batangas, sa simbahan ni Padre Pio sa kanyang shrine sa, uh, ewan ko kung sako pa ng Tanauan yun, no? Uh, yung uh, simbahan ni Padre Pio. Tapos, Laguna. Oh, meron din sa Laguna. Meron din akong alam na mga mga ganito, mga row house sa napabahay ng gobyerno under N H A sa Laguna din. Pero ito meron din parang uh, condominium style. Dumidilim na yung paligid. Oh, yun, oh, sana hindi umulan. Oh. Tingnan niyo yun. Umikot pa ako. Ang dilim na, di ba? <laughs> At uh, Bacolod City, Negros Occidental. So ito yung mga ongoing. Ilang lugar to? Ilang bayan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Bali thirteen na ongoing na ipapatayong pabahay ng gobyerno na under D S U D, no? Bali, kalimutan ko <laughs> kung ilan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen. So, plus yung mga meron ng nakatayo, no? Bali lima. So, bali nineteen. <laughs> Hello po. <laughs> Nabayan ng uh, pinagpapatayuan dito sa bansa natin na pabahay ng gobyerno na mala-condominium yung design. Okay? So, yun yung uh, mga lugar kung saan itinatayo.
Kaya kung sino man yung gustong ah, magkabahay, ayun, ah, kung malapit sa bayan po ninyo, maswerte po kayo kasi nasa bayan nyo lang. So possible na, tawag dito, maging makabil kayo kung, ah, tawag dito, kung eligible kayo, kumbaga qualified kayo na makakuha ng pabahay ng gobyerno. Okay? So ayun lang, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. May continue pa to kasi yung ah, kulang pa doon sa nasa kabilang pahina pa ng papel na sinulatan natin. At ah, idudugtong pa natin yun. Tingin ko mga lima pa siguro na bayan yun na merong ipapatayong pabahay pa rin ng gobyerno, ng gobyerno ng ongoing, hello po, <laughs> na, ongo, na ongoing na papatayuan ng gobyerno. So under D S U D po ito ha. So iba po ito sa N H A, iba po ito dito sa mga pabahay na to. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga manunood pa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Go na po tayo.